Ano ang gagawin mo kung ang mga anak mo'y mawala sa gitna ng dilim? Paano kung sila'y matagpuan ng kakaibang nilalang? At paano kung ito ang maging sanhi ng isang digmaan? Ganyan ang sinapit ni Rico at Ana sa kabundukan ng Mahayhay at doon nagsimula ang pinakamatinding laban para sa kanilang buhay. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang lihim na baryo ng Mahayhay. Sa lugar na lahat ay halimaw, may apat na puso na pumiling maging tao. Nagpasya sina Mario at Lorna na maglakbay kasama ang kanilang mga anak na sina Rico at Ana patungo sa baryo ng kanilang kamag-anak sa kabila ng bundok ng Mahayhay, Laguna. Tag-ani noon. At kailangan nilang ipagbili ang kanilang mga produkto at magdala rin ng ilang panregalo. Sa isip ng mag-asawa, isa itong simpleng paglalakbay. Isang pagkakataon upang makalanghap ng sariwang hangin at ipasyal ang mga bata. Habang tumatawid sila sa isang makitid na tulay na yari lamang sa kahoy at lubid, biglang bumaon ang isang paa ni Ana sa maluwag na tabla. Napasigaw siya. At bago pa mahawakan ng kanyang ama, nadulas siya at nahulog sa ilog sa ibaba. Agad tumalon si Rico upang sagipin ang kapatid. Ngunit natangay silang pareho ng malakas na agos ng tubig. Nagkandara pa sina Mario at Lorna sa pagsigaw. Ngunit sa bilis ng pangyayari, nawala na sa kanilang paningin ang dalawang bata. Natangay ang magkapatid ng malakas na agos ng ilog. Ngunit buti na lang may nahawakan si Rico na para bang ugat ng malaking puno. Pilit niyang inabot ang kapatid. Isang himala na nagawa nilang makaligtas at makaakyat.
Ilang oras ang lumipas. Sa gitna ng dilim ng kagubatan, natagpuan sina Rico at Ana. Mahina at halos mawalan na ng malay ng dalawang estranghero. Kahit halos mawalan na ng ulirat ay tinitigan ni Rico ang dalawa. Ang lalaki may matipunong katawan na wari mo'y sanay sa gubat. At ang kanyang kasama'y isang babae na may matalim na titig. Animoy kaya nitong makita kahit sa dilim. Tahimik nilang iniahon mula sa ilog ang mga bata. At maingat na ipinahinga sa tuyong damo sa pampang. Makalipas ang ilang sandali, dumating pa ang isa pang mag-asawa, tila mga naglalakbay din. Dala ang ilang bigkis ng kahoy at mukha ring pagod. Anong nangyari sa kanila? Tanong ng lalaki, bahagyang may pagkabalisa ang tinig. Nagkatinginan ang dalawang naunang mag-asawa. Mukhang natangay ng ilog. Basang-basa pa ang mga damit nila. Sagot ng babae, mahigpit ang pagkakayakap kay Ana. Kung iwan natin sila rito, baka hindi na magising. Ngunit agad namang kumontra ang lalaking dumating. At kung isama natin sila, mas mapanganib. Alam niyo yan. Hindi ligtas ang baryo natin para sa kanila. Nagsimula ang pagtatalo. Ang mga babae ay nagpipilit na dalhin ang mga bata upang maalagaan. Habang ang mga kalalakihan mariing tumututol dahilan sa isang bagay na hindi nila kayang ipaliwanag ng lantaran. Tahimik lamang sina Rico at Ana. Nanginginig sa lamig at takot. Sa huli, napabuntong hininga ang isa sa lalaki. Saka tumingin sa dalawang bata na nanginginig pa rin. Kung dito natin sila iiwan, tiyak na kapahamakan ang kahihinatnan. Wala tayong pagpipilian. Sagot ng isa. Sa huli, nagkasundo silang lahat iuwi nila sina Rico at Ana. Kahit pa alam nilang mas malaking panganib ang naghihintay sa kanilang pagbabalik.
Tahimik na naglakad ang apat na mag-asawa kasama sina Rico at Ana. Binabaybay ang makitid na daan na balot ng hamog. Sa bawat hakbang, ramdam ng mga bata ang malamig na singaw ng kagubatan at ang tila walang katapusang lagaslas ng ilog. Maya-maya, dumating sila sa isang nakatagong pamayanan sa loob ng gubat. Ang isang nayon na tila'y malayo sa mata ng ibang tao. Doon nakatayo ang ilang bahay na yari sa kahoy at pawid. Nakapalibot sa ilalim ng malalaking puno. Tahimik ang paligid. Tila walang ibang nakatira maliban sa kanila. Ang unang mag-asawa ay ipinakilala ang kanilang sarili. Ako si Julian. At ito ang aking asawa, si Isabel. Wika ng lalaking matikas na may mga matang tila sanay tumingin sa dilim. Ako naman si Joseph. Dagdag ng isa, sabay turo sa babaeng katabi niya. At ito ang aking asawa, si Gracia. Kapatid ko si Julian. Dito kami nakatira. Nagkatinginan ang apat bago muling tumingin sa dalawang bata. Kita sa mukha nina Isabel at Gracia ang pag-aalala. Habang sina Julian at Joseph na may parehong seryoso. Wari mabigat ang kanilang desisyon. Tahimik na binuksan ni Julian ang pintuan ng kanilang malaking kubo. Pasok kayo. Wala tayong pagpipilian kundi dito muna kayo. Sa pagpasok ni Rico at Ana, hindi nila napigilan ang kabang kumakapit sa kanilang dibdib. Ramdam nila na may kakaiba sa lugar na ito at higit sa lahat, sa mga taong nagligtas sa kanila. Pero nawala ang lahat ng ito nang ipakita ng apat ang pag-aalaga sa kanila. Binigyan sila ng mga ito ng damit na pampalit. Medyo malaki man ito, ay mas maayos naman kesa sa kanilang damit na basa at nanlilimahid sa dumi. Nagluto ng mainit na sabaw at pagkain para sa kanila. Ramdam na ramdam ang tunay na pag-aalala sa kanilang magkapatid.
Sa kalagitnaan ng gabi, habang sina Rico at Ana ay mahimbing na natutulog sa banig sa sulok ng bahay, nagkakape sina Julian, Isabel, Joseph at Gracia. Tahimik ang kanilang usapan. Pilit na ikinukubli ang pangamba. Ngunit hindi nagtagal. May narinig silang mga yabag mula sa labas. Mabibigat. Dahan-dahan. At dumarami. Kasunod nito, isang kakaibang ingay ang pumuno sa hangin. Ang mababang pag-ungol ng gutom. Naamoy nila. Bulong ni Gracia. Halos hindi lumalabas ang tinig. Naamoy ng mga taga-nayon ang mga bata. Sa labas ng bahay, nagsimulang magtipon ang ilang nilalang na animoy mga tao. Ngunit kakaiba ang anyo. Mahahaba ang mga lieg. Namumula ang mga mata. At mababagsik ang titig. Isa sa kanila ang sumigaw. "Julian! Joseph! May naamoy kaming sariwa. Ano ang itinatago ninyo?" Nagkatinginan sina Julian at Joseph. At agad nilang sinarado ang pinto. Si Isabel, nanginginig habang yakap ang sarili. At bumulong, "Hindi tayo tatantanan ng mga yon." Ang amoy ng dugo ng bata ay parang apoy sa kanilang lalamunan. Sa loob ng bahay, nagising sina Rico at Ana. Gulat at takot ang bumalot sa kanila nang marinig ang mga kaluskos. Hampas at tinig na nagmumula sa labas. Hindi nila alam kung saan sila napunta, ngunit malinaw na hindi sila ligtas. Pinuntahan sila nina Isabel at Gracia at niyakap ang magkapatid. "Ano ang ating gagawin? Kailangan nilang makaalis dito," ani ni Gracia. Marahan na naglakad patungo sa kanila si Julian at tumingin sa asawa. "Itakas niyo sila. Doon kayo dumaan. Hindi nila kayo mahahabol doon. Gawa sa semento ang daan sa ilalim niyan.
Sabay turo sa isang parte ng kanilang sahig. Pumunta na rin si Joseph at iniangat ito. Bilisan niyo. Wala nang oras. Ngunit paano po kayo? Sambit ni Rico. Umiling si Julian. Huwag mo kaming alalahanin. Kaya namin sila. Nanginginig ang dingding ng kubo sa lakas ng hampas mula sa mga abwak na nasa labas. Ang mga sigaw ng gutom at halakhak ng pagkasabik ay kumakalampag sa paligid. Hawak ni Julian ang itak. Habang si Joseph na may mariing nakasandal sa pintuan. Pilit na pinipigilan ang mga gustong pumasok. Wala na tayong oras. Bulong ni Isabel. Hawak-hawak sina Rico at Ana. Gracia, sa ilalim. Agad silang nagtungo kay Julian. Dalian niyo! Utos ni Julian. At bago pa makapagtanong ang mga bata, unti-unti nang nagbago ang anyo ng dalawang magkapatid. Kumapal ang kanilang balat. Nagbitak-bitak na parang kaliskis ng bayawak. At ang kanilang mga kukoy humaba. Matalim na parang bakal. Ang kanilang mga mata ay nagningning sa dilim. Nagimbal sina Rico at Ana. Ngunit bago pa sila makasigaw, marahan silang hinaplos ni Isabel. Tahimik lang. Hindi nila kayo sasaktan. Kaming lahat ay abwak. Pero hindi kami katulad nila. Ang lagusang ito ang tanging daan para mailigtas kayo. Dali-dali silang pumasok sa ilalim ng kubo. Habang si Julian at Joseph ay sumugod palabas. Nag-anyong halimaw upang harapin ang mga abwak na nag-aabang. Umalingawngaw ang sigawan at yabag ng mga naglalaban sa labas.
Sa loob ng makipot na lagusan, naririnig pa rin ang mga kalabog. Habang naglalakad, ipinaliwanag ni Isabel sa dalawang bata. "Ginawa namin ito ilang taon na ang nakaraan. Alam naming darating ang panahon na lalaban kami sa sarili naming lahi. Ang lagusang ito ang aming itinagong pag-asa." Lumabas sila sa kabilang dulo ng lagusan, malapit sa gilid ng baryo. Ngunit hindi pa sila ligtas. Limang abwak ang humarang. Mga matay nag-aalab sa gutom. "Takbo!" Sigaw ni Gracia, sabay tulak kina Rico at Ana. Agad na sumugod si Isabel. Iniharang ang sarili at ginamit ang lahat ng lakas upang pigilan ang mga ito. Nagliyab ang gabi sa tunog ng banggaan ng mga kuko at sigaw ng mga nilalang. Habang nakikipaglaban si Isabel, kinuha ni Gracia ang dalawang bata at tumakbo patungo sa barangay. At doon, sa liwanag ng post ng ilaw, bumungad sa kanila ang mga tanod, ilang pulis, at ang mga magulang ng mga bata na halos mawalan ng ulirat sa galak at pagluha. "Rico! Ana!" sigaw nina Mario at Lorna. Agad na niyakap ang kanilang mga anak. Habang umiiyak ang magulang, mabilis namang ipinaliwanag ni Gracia ang nangyari. Bago siya tumalikod muli. "Babalik ako. Hindi ko iiwan si Isabel." At bago pa nila mapigilan, lumubog na siya sa dilim. Habang yakap pa rin nina Rico at Ana ang kanilang mga magulang sa barangay hall, dumadagundong ang lupa at umuugong ang hangin mula sa kagubatan. Dumating sina Isabel at Gracia. Sugatan ngunit matatag. At kasunod nila sina Julian at Joseph. Magkapatid na basa ng dugo. Ang mga kamay ay nanginginig pa mula sa pakikipaglaban sa mga abwak sa ilalim ng bundok.
Hindi pa tapos ito. Hingal na sabi ni Joseph. Mas marami pa silang parating. At totoo nga. Mula sa ilalim ng lupa, lumabas ang mga anino. Isang buong pulutong ng mga abwak. Ang kanilang mga kukoy kumikislap sa ilaw ng buwan. Tumindig ang mga pulis at tanod. Hawak ang mga baril, sibat at itak. Handang ipagtanggol ang baryo. Nagkatinginan ang apat na abwak. Sabay-sabay silang nagbagong anyo. Si Julian at Joseph. Lumaki ang kalamnan at ang balat ay kumapal na parang bayawak. Si Isabel at Gracia ay lumabas ang mga pakpak at bumilis ang bawat galaw na tila ibon na handang sumugod. Sumalakay ang mga halimaw. Si Julian ang unang sumalubong. Hinampas ng kanyang bisig ang dalawang abwak at ibinagsak sila sa lupa. Durog ang mga buto. Kasunod si Joseph. Mabilis na sinunggaban ang isa. Tinuhog ang katawan gamit ang isang sibat na iniabot ng tanod. Sabay hinila at binali ang leeg. Sa itaas, lumipad si Isabel. Sumugod pababa at inararo ang tatlong kalaban. Dinudurog ang kanilang mga pakpak upang hindi na makabangon. Samantala, si Gracia ay lumusot sa gitna ng pulutong. At sa isang mabilis na galaw, bumulusok siya upang iligtas ang isang tanod na muntik nang mapilas ang katawan. Ngayon tayo lalaban. Para sa mga bata. Sigaw ni Julian habang pinupunit ang dibdib ng isang kalaban. Putok ng baril. Sigaw. At alulong ang naghalo. Ang mga tanod at pulis ay nakipagsanib puwersa sa mga abwak na kakampi nila. Pinipigilan ang bawat halimaw na lumalapit kina Rico at Ana. Isa-isa. Bumagsak ang mga kaaway. Sugatan, nadurog o naglaho sa usok ng gabi.
Sa huli, nanguluntoy ang pulutong ng mga abwak. Iniwan ang kanilang mga patay at sugatan sa lupa. Ang apat na sina Julian, Joseph, Isabel, at Gracia ay nakatayo pa rin. Basa ng dugo ngunit buhay. Nakaharap sa mga tao na kanilang ipinagtanggol. Ngunit sa katahimikan pagkatapos ng labanan, may umalingawngaw na mas nakakatindig balahibo mula sa pusod ng kagubatan, mas marami. Mas mababangis. Tahimik na bumulong si Isabel habang tumutulo ang dugo sa kanyang pisngi. "Ang laban ngayong gabi ay atin. Pero maaring panibagong digmaan ang magsisimula." Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.